Ngayon ay naghihintay tayo ng isang kapanapanabik na hamon, maliit, katamtaman at malaki ang pagkain. Bawat kalahok ay magkakaroon ng random na laki ng bahagi at makikita natin kung sino ang mas maswerte, isang malaking pagkain o isang napakaliit na bahagi. Ano ang pipiliin ng tadhana? Tara na! Wow! Nasaan na tayo?
Oh, kel pala ito at malamig.
Coke ba yon? Pero bakit ang liit? Walang kwenta.
At maswerte ako.
Ito.
Suda.
Isang malaking bote ng... Teka, sandali.
Ano ang dala ni Miley diyan?
Ano ang ginagawa mo?
Napakalaking bote ng soda at akin lang ito. Hindi ako makapaniwala sa swerte ko.
Masakit. Tingnan mo itong Coke.
Wiley. Ang liit. Sige, tingnan natin kung ano ang laman. Ang liit ng bote. Sana masarap ito. Oh, sige na. Sinusubukan kong pigain pero ang hirap.
Oh. Napakasarap, parang jelly. Bueno, dalawa lang.
Maliit. Oh, sige Kevin, ikaw naman.
Sa palagay ko, parang may karaniwan akong bote. Ano? Halika na, jelly! Lumabas ka! Bakit hindi ito lumalabas? Nako, kung hindi ito gumagana sa simpleng paraan na ito, kailangan kong maging matalino. Ah, tama. Pindutin natin ito gamit ang makinang ito. Oh, tingnan mo yan. Gumagana ito.
Ang sarap! Ang linamnam!
Basayang cookies. Sulit ang lahat ng pagsisikap. Hindi ako makapigil. Mabuti na lang at tapos na ako. Ngayon ay ikaw naman, Miley.
Well, well, ano ang meron tayo dito? Oh, ang laki nito. Kailangan kong pisilin palabas ang linya.
Oh, oo. Bakit ako ganito kalakas?
Alam na si Miley ay...
Wow.
Ah!
Oh, sige, gumana ito.
Ayos lang kami, huwag kang mag-alala.
Oo, oo, tingnan mo, nagawa ko.
Hmm, napakasarap. Sandali, kaya...
Kadiri!
Oo.
Kumain ka na ba?
Nakakatawa talagang makita ang mukha niya.
Kapayapaan. Oh, tingnan mo.
Yun lang ang nakakedge. Meron akong isang pangkaraniwan.
At ako ang may pinakakaunti. Bakit napakamalas ko sa mga chips? Sige, subukan ko. Ang sarap talaga. Gustong-gusto ko ito.
Napakasarap at malutong. Orihinal ang pinakamaayos na uri.
Oh, oh, pero tapos na ngayon.
Tigilan mo ang pagtawa. Walang nakakatawa.
Oh, halika na, Miley.
Oo nga, hindi na ako makapaghintay na subukan ang mga chichirya ko.
Talagang gusto kong matuwa sa kanila. Oh, ang laki ng bag ni Miley. Bakit ang liit ng nakuha ko? Talagang gusto ko ng ilan. Sige, hindi naman niya kakainin lahat, di ba?
Magaling! Ano yon? Hoy, ibalik mo ang bag ko.
Sige, hindi ko na kaya.
Baliw ka ba talaga? Anong lakas ng loob mong nakawin ang mga iyon?
Nakuha ang tip.
Hindi ako sang-ayon dito. Ibalik mo agad o pagsisisihan mo yan.
Hindi ka makakatakas sa akin.
Anong problema sa teleponong ito? Ano?
Oh, tama. Mayroong sarsa sa ilalim?
Um, seryoso? Oo, tingnan natin.
Wow, tingnan mo yan! Totoo yun. Lahat ng mga...
Eh, hindi.
Iyan ay nasa internet o peke. Subukan natin ito gamit ang sarsa.
Ang galing! Tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Santo Diyos!
Oh, ang galing ng package. Bakit ang hirap kunin ang mga chips? Hay naku, ilalagay ko na lang sa tabi. Mas mabuti na yon.
Mmm, ang sarap. Gustong gusto ko ang chichirya. Oh, Sarap. Pero, mm, teka, ano?
Ang bilis nilang maubos. Anong nangyayari?
Oh, magandang ideya yung gawin.
Mula sa kanya ng ganon.
Ano? Nasaan na lahat ng mga chips ko? Mga guys, ninakaw niyo ba lahat ng chips ko? Hindi iyan patas? Makikita ninyo. Huwag kayong tumakbo. Kailangan ninyong maparusahan. Huminto kayo.
Salamat sa panonood!
Nasaan ang portion ko? Wala akong makita. Mukhang wala akong nakuha. At mayroon akong masarap na burger. Oh, napakasaya ko. Oh, wow. Kevin, swerte mo. Talaga? Yan ba ay burger?
Hay nako.
Iyan ang katatapos ko lang pigain. Mmm, ang bango.
Hindi ko ginagawa.
Mantoki Seabird.
Ang aking three D na alak, ang aking masarap na alak, napakalambot.
Ang sarap niyan.
Sige!
Hoy, Kevin, Kevin! Tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Oh, oh.
Oh?
Iyay takyat kahit pon.
Uh...
Naku naman, Kevin!
Pasensya na.
Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaunti na lang!
Paalam! Paalam!
Ano ito?
Anong bangungot? Ano?
Ay, no.
Panaginip ba yon?
Anong panaginip?
Hindi.
Ngayon, nagsasalita ako habang natutulog.
Tingnan natin kung ano ang nasa loob ng burger.
Kahit na medyo kinakabahan ako, pero subukan ko nga itong makatas na karne.
Walang kakaiba rito.
Ang sarap nito.
Ako'y sobrang...
Hmm, wala pa rin akong makita. Oh, kunin ko nga ang bago kong salamin at tingnan kung may makikita ako. Oh, may burger pero napakaliit, hindi ko makita gamit ang mata ko. Subukan natin gamit ang tweezer. Hmm, masarap, pero napakakaunti. Wala akong oras para ito'y malasahan.
Manigong bagong taon!
Paano naman ang iba? Oh, tama, oras na para kumain. Magdadagdag ako ng ketchup para mas sumarap pa.
Ganyan. Oh. Gutom na gutom ako. Sige, kukuha ako ng piraso.
Hindi niya mapapansin.
Aray!
Alis ka dyan, kinain mo na ang burger mo at magdadagdag pa ako ng kaunting mustasa, magiging mas...
At mas maganda.
Emily, pagod na ako sa'yo, kunin mo na, baka ayaw mo nang kumuha ng pagkain ng iba ulit. Sige, umalis ka na sa wakas, tayong dalawa na lang at burger, subukan natin kamangha-mangha. Kakainin ko lahat ito sa wala pang isang minuto.
Oh, ang sarap. Ano ito, Kevin? Ang katulad nito, nawala ang gana ko.
Wah!
Grabe.
Parang dapat naging sakim ako at kinain ng snapper para sa sarili ko. Naku, ang sama ng pakiramdam ko.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!